Paano mo ima-manifest ang lahat ng kahilingan mo o lahat ng gusto mo na mga bagay-bagay na gusto mong matupad na mangyari sa iyong buhay? Kung yes po ay patuloy niyo pong panoorin ang aking video at kung bago ka pa lang sa aking page, paki-follow at paki-share. At kung ayaw nyo naman po ay pwede nyo pong i-skip ang aking video at maghanap ka ng video nararapat sa inyo. So ituturo ko po sa inyo ang simpleng technique para ma-manifest mo, magkaroon ng katotohanan ang mga pinapangarap mo, magkaroon, kumbaga magkaroon ng realidad yung mga inaasam-asam mong bagay or gusto mong mangyari sa inyong buhay. So itong ritwal na po ito ay para po ito sa pangkalahatan o ang code na ituturo ko sa inyo ay pangkalahatan. Ibig sabihin, pwede sa inyong love life, pwede sa trabaho para maging successful ka, ang mabili mo lahat ng mga gusto mong kailangan, magkaroon ka ng mga instant money. So itong code na ituturo ko sa inyo ay para po ito sa pangkalahatan. Lahat ng hininanais mo, ang magkakaroon ng katuparan yung mga inaasam-asam mong bagay, magkakaroon niya ng katuparan. Kaya hindi lang ito ang sa pagkakaroon ng pera, kundi pwede rin ito sa love life na gustong-gusto mong, kung anong gusto mong mangyari sa inyong target. So, pwede mo itong isulat araw-araw. Ngayon, kung medyo asiwa ka, <clears throat> kasi araw, halimbawa magtatrabaho ka, maraming makakakita, gawin mo ito sa gabi bago ka matulog. Din sa umaga, pwede mo na siyang tanggalin kung papasok ka sa trabaho para walang makakita. Pwede po yun. So, gabi-gabi, ang pwede mo itong gawin gabi-gabi, kinaumagahan pwede mong tanggalin, pero kung nandiyan ka lang naman sa bahay nyo, ay pwede mong gawin araw-araw. So, ang gagawin nyo ay susulat mo lamang ang code na ito gamit ang pulang, pulang panulat. Susundan nyo na lang po. 7, 1, 2, 6, 9. So, pwede nyo naman pong liitan. Depende sa gusto mo, linakihan ko lang para makita nyo. Then, pag nasulat nyo na ito sa inyong pulso, kaliwang pulso, ipapatong mo dito ang inyong kamay, ang inyong palad. Pagkatapos, ipatong mo lamang ang palad mo dito at humiling ka na kung ano ang kahilingan mo. Halimbawa, kung ang hiling mo ay para sa inyong asawa, kinakasama o jowa, sabihin mo rito na magmamahalan tayo, hindi mo na ako sasaktan, bumalik ka sa akin, lahat ng gusto mong sabihin ay pwede. Ngunit kung para naman po sa trabaho, sabihin mo rito na ma-increasean ka ng sahod, ang Or ma-promote ka, kung nag apply ka naman ng trabaho, hindi ka pa natatanggap, yun ang sabihin nyo. Matanggap ka sa trabaho, magustuhan ka ng inyong boss, ang maging mabait siya sa inyo, lahat po ng gusto mo. Or kung mayroon ka naman sinisingil na utang, gawin mo rin po na ganito, tawagin mo lang ang pangalan at apelyido ni target, bayaran mo na ako. Hihiling ka na may mabuting intensyon. Hindi, huwag kang hihiling na may galit ka. Kailangan hihiling ka na may good intention ka palagi. Lalo na kung sa inyong mga asawa, banggitin mo lamang ang tunay na pangalan ng inyong mister or ni misis. Tapos, ang halimbawa, Juan Luna, magmamahalan tayo, ang kailanman hindi na tayo magkakahiwalay, yun po ang inyong gagawin. Ngunit kung hihiling ka po, kailangan sa isip mo lamang, hindi mo kailangan i-voice out or hindi mo kailangan sumigaw. Sa isip mo lamang sasambitin lahat ng inyong kahilingan. So harinawa po ay makatulong po ito sa inyo ng malaki, basta good intention lamang ang inyong hihilingin. So 71269. Maraming salamat, mag-iingat po ang lahat.